Sarap.
Hi guys! For today's video, magluluto ako ng law-uy. Ito yung gulay ng mga Bisaya. So dito sa Germany, medyo mahirap yung mga sangkap na kapareho ng mga gulay natin sa Pilipinas. So ito lang yung nakuha ko dito, yung fresh na mushroom, oyster mushroom. So nagpakulo na ako ng tubig na may sibuyas, kamatis at luya. Niluto ko ng mabuti. Nilagyan ko rin ng maliliit na hipon. Nabili ko yan sa Asian store. Yung mga hipon na yan, frozen siya at medyo maalat na kaya hindi na ako naglagay ng asin. So, nilagyan ko rin ng okra at meron din akong nilagay na dried malunggay. Kapag namimili ako ng malunggay dito, hindi ko naubos gulayin lahat kasi napakamahal ng malunggay. Kaya dinadry ko siya sa oven. Ayan, meron ako anytime malunggay. Ayan, luto na guys. Napakasarap niyan. Tamang-tama lang yung lasa. So, walang artificial flavor. Galing talaga yung flavor sa mga gulay at yung hipon na maliliit. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!